Okay, good day, good day. So, gagawa tayo ng tinatawag nila na FFJ or fermented fruit juice. So, itong mga leftover sa ating kusina, pipino, and mayroon din tayong saging na mayaman sa potassium, and mga ano ng itlog, shell ng itlog.
Pagod ako.
Kasi marami mayaman daw ito sa calcium iposa. Okay, so ang gagawin natin, ilagay natin dito at ating pinupinuhin kasi pipino man ito, <laughs> pinupinuhin natin. <laughs> So ganun din sa saging kasi hindi man magkasya, so ano na natin para magkasya lahat, ganyan. So ibabad lang natin dito for 3 days at pwede na itong magamit. So pwede na ito i-direct na pandilig sa ating mga fruit bearing. Okay, paghati-hatiin lang natin para magkasya dito sa bunganga ng ating 10 liters na mineral bottle. Yan. So ilagay lang natin dito lahat po ng mga leftover natin sa kusina, mga balat po ng mga anong tawag doon? Mga prutas or mga balat ng itlog, balat na sa mga papaya. Lahat po na ginagamit natin sa mga panggisa, mga balat po, pwede natin ilagay dito at i-ferment natin. So tinatawag itong fermented fruit juice. Yan, pause. Yan, nailagay na natin lahat. So pwede pa po natin yang dagdagan. So lagyan na natin ng tubig, half lang muna para kung may dagdag pa tayo ay hindi aapaw. Yan. So ang tubig dito sa amin ay hindi chlorinated. Galing po yan sa deep well. Kaya di na kailangan na pasingawin pa for 24 hours. Yan kasi galing po yan sa lalim ng lupa natin. Yan. So hindi lang natin punuin, half lang muna para kung may mga ilagay pa tayo ay hindi aapaw. So pwede din natin to gamitin for foliar or direct sa pandilig. Kasi po yung bell pepper natin ay namumulaklak na at may mga bunga na. So ito yung gagamitin natin. So mayroon din akong anong tawag doon, yung swamp fertilizer.
O ifo-focus lang natin muna yun doon para sa mga for nitrogen na mayaman sa nitrogen. Kasi halo-halo na yun doon. Yan. Okay, so meron kasi tayo mga halaman na pinapalaki pa lang. So mas mabuti na mas mayaman sa nitrogen yung pinangdidilig natin. So yan, and papakita ko nyo sa ulit after 3 days kung ano nang itsura niya.